Hindi raw marunong mag-chopstick si boss. one billion two hundred million. Fake ba yon? Di ba't nakakain ka doon? Nung COVID, eight hundred million, ibinili ko lang ng bigas. To all the people of Cebu, uh, the people of Cebu is being born.
Hi everyone! Si Norman Gusgusin aka F L M or Plema ay sikat na sikat ngayon dahil sa kanyang kasinungalingan na tinatawanan lang ng taong bayan. Sa video na ito ay tingnan natin ang malabagyong hangin ni Francis Leo Inidoro. Panoorin natin ang video na ito. Merong isang netizen na nagsabi na hindi daw marunong gumamit ng chopsticks itong si Francis Leo Inidoro.
Oh. Hindi raw marunong mag-chopstick si boss. Dalawang kamay nga eh. Parehas gumagana pag nag-chopstick ako.
Dahil dito ay ipinakita ni Francis Leo Inidoro ang kanyang skills sa chopsticks at hinigop na parang sabaw ang pagkain. Ipinagyabang naman ni Francis Leo Inidoro ang kanyang chips na gagamitin sa kasino. Pero ang balita ay sa peryahan daw naglalaro itong si Francis Leo Inidoro.
Yung limang milyon, pinachips mo na.
Yung chips mo na.
Chips na lahat.
Oo, tagwa one mil.
Tigo one million. Good. Ay! Narinig ni Mac. Oh, narinig niya, may five M pala ako ilalaro. <laughs> Kinang-ina mo. <laughs> Secret na secret pa naman yun eh. <laughs> Asar talo na naman yung mga basher.
Isang netizen naman ang nagtanong kung totoo ba ang sabi ng iba na fake millionaire si Inidoro.
Sabi ni John Mark Ganobis, eh Pelem, ba't sabi nung iba fake millionaire ka daw?
Nagyabang pa itong si Francis Leo Inidoro at sinabing fifty-six million ang kanyang ipinatalo.
Pag sinabi kasing pag nagkaroon ka ng isang milyon, millionaire, million, million ka na. Dalawang milyon, millionaire ka na. Sampung milyon, sobrang millionaire ka na. Alam mo ba yung itinaya ko nung isang araw sa Newport? fifty-six million. <laughs> Talo. <laughs> Pero okay lang. Uh, paano naging fake yon?
Imposible naman ang sinasabi ni Francis Leo Inidoro dahil bumili daw siya ng kalabasa sa halagang one point two billion pesos.
Alam mo ba yung bigas na pinamili ko nung pandemic? Yung one hundred thirty-two truck ng kalabasa na pinadala ko sa lahat ng bayan sa Pilipinas? Alam mo ba magkano halaga nun? one billion two hundred million. Fake ba yun? Di ba't nakakain ka doon? Nakikain ka? Isa ka nga sa nasagip ko yung buhay nung taggutom ka nung pandemic.
Maarte ka pa. Minuminuto. <laughs> May style ka pa, okay ni Nam. Oh, di ba? Oh. Time out ka muna, mga mga ano, mga tama na muna, time out kita ng fifteen second, fifteen minutes. Uh, yeah, fifteen minutes lang. Balik ka uli. Ayan. Uh, kasi kasi pa, okay nam. <laughs>
Ang akin naman dito ay saan ka ba naman nakakita ng nagpapatalo ng fifty-six million pero tirador ng free meal. Gumigising pa siya ng five o'clock in the morning para lang mapasali sa free meal ng five thirty. Ganyan po ba ang millionaire? May isang netizen naman ang may screen recording kung saan ay namamalimos itong si Francis Inidoro at nanghihingi ng donasyon sa kanya. At ito ang naging sagot ni Francis Leo Inidoro.
Akin nung paiyak eh. Ano papalimos ko sa'yo? Minuminuto ka. Kailan ako mamamalimos sa'yo? Gaga. Nung COVID, eight hundred million, ibinili ko lang ng bigas. Pag sinunog ko yung buong lahi mo ng tigi-tigisan libo, abo! Wala kang makain, eh, paano ako manghihingi sa'yo? At di nga kita kilala ng personal. May screen record, screen video. <laughs> Screen record ka pa nalalaman. To, may screen record pa. O, magpakita ka nga dyan, magpalipad ka nga ng fifty dollars, oh, kung talaga totoo yung sinasabi mo, oh. Pag nagpalipad ka ng fifty dollars dyan, Mighty Manong, maniniwala ako sa'yo. Oh, paano ka magpapalipad ng fifty dollars wala kang makain? Oh. Diba? Puro paninira ang nalalaman mo. Mamamatay ka sa inggit. Kami, oh, naliligo kami ng pera, oh, Mighty. Oh, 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 oh. Dong, ano ba sasabi mo kay Mighty Bro?
Ipinakita naman ni Francis Leo Inidoro ang kanyang pinulot na bote at ipinagyabang sa mga Pilipino.
Eh, baka sabihin nyo naman yung aking alakan eh, pipitsugin. Oh. Anong alak ang gusto mo? Abay, ah, meron ako rito alak eh. Kabuhayan na ni Makabaho eh. Oh, eto. Yung mga basher ko, yung habang buhay nilang kikitain, alak ko pa lang. Nakita mo? Alak ko pa lang. Habang buhay nang kikitain ng basher ko. O pang baka dalawang habang buhay kasi meron ako yung alak dito, isang bote, one point five ang halaga. Oh. Ay ano, oh. Nakita mo? Oh, eto pa, baka sabihin mo yung mahina, mahinang klase yung aking bar eh. Oh, ayan, kita mo, oh.
Ang balita po kasi ay itong mga bote na ito ay pinulot at minsan naman ay binibili ni Francis Leo Inidoro sa mga junk shop. Nilalagyan niya ito ng selyo na nabibili sa online store para magmukhang selyado.
Ipinagyabang naman ni Francis Leo Inidoro na ang yaman daw ng kanyang mga basher ay mga alakan lang daw niya.
O sabi ko nga, yung mga basher ko dyan sa baba, hindi nila matanggap na sila'y hampas lupa, sila'y banat ng banat sa akin na ako daw ay patay gutom, mahilig sa lip. Yung kabuhayan nyo ng buong pamilya mong basher ka, eh baka kulang pa sa alakang ko lang. Oh. Kita mo? Alak ko pa lang yan. May Dalmore Platinum pa ako. Ayun oh, ayun oh, Dalmore oh, Platinum oh, ayun oh. Oh, ayun oh. Oh. May Dalmore Platinum pa ako. Oh, nakita mo na.
Ubod naman ang lakas ng hangin ni Francis Leo Inidoro na ang kanyang mga basher daw ay hindi pa kumakain.
Bas kayo ng bas. Yung, yung alakang ko lang eh, oh. Yung alakang ko lang, kabuhayan mo na habang buhay. Kaya bago ka mambash, tignan mo muna, baka hindi ka pa kumakain, baka mahapdi pa yung tiyan mo. Di ba? Oh, di asar talo ka na naman.
Mukhang gawa-gawa lang din po ang diploma ni Francis Leo Inidoro na pagiging Doctorate of Humanities and Doctorate of Philosophy. Pakinggan natin ang kanyang pagsasalita. Ito ang dahilan kaya marami ang nagsasabi na mukhang peke din pati ang kanyang diploma.
As I have said, no, uh, I've seen today that to all the people of Cebu, uh, the people of Cebu is being born. Yes. And certainly, uh, certainly, the fate of that province will change. Why? Because it is depend upon the person now who lives in the capital.
At yan po ang ilan sa malalakas na hangin ni Francis Leo Inidoro. Nung una ay puro tawa lang ang nagagawa ni Francis Leo Inidoro at sa totoo lang po ay pati ako ay natawa sa kanya. Pero ngayon ay tinatamaan na po yata ng hiya itong si Francis Leo Inidoro dahil sa pagkabisto at ang kanyang pamilya ay tinalikuran na siya. Isa itong patunay na kahit anong klase ng panloloko ay paniguradong mabibisto. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.